Yung mga opisyalis ng barangay, sila ang nag-una, sila ang naging front, mga front sa DENR. Nanguna sa project na sila ang magsabi sa inyo na, "Oy, kailangan lupa mo, lagyan natin ng project ng DENR. O, pag ayaw mo, bahala ka, tatakutin ka. Pag matakot ka, alis ka ng lupa mo." O, papasok sila na walang problema. You will be called to the DENR to answer. Bakit ayaw mong, kwan? Baka NPA kayo. NPA ka talaga, bakit ayaw mong magpasok ang program ng gobyerno? So at that instant, sir, matakot sila. Nagpunta kami sa Manila, sir, at nagpasa kami ng dokumento na ito ang ginagawa ng ibang offices ng DAR, ay DENR at ng barangay officials. Dokumento ito, sir, parang 2017 o 2018. But until now, sir, there was no answer.
Sa kanila na ring pag-aamin, maging ang kasalukuyang alkalde ng kanilang bayan nasali na rin sa hindi pagkakaunawaan sa usapin ng ancestral domain sa kanyang nasasakupan.
Hindi pa nagkaunawaan ang grupo namin at saka ang mayor ng Talakag. So nag-file kami ng complaint sa DILG sa Manila. January 4, 2019, nag-file kami ng complaint against the mayor of Talakag sa pag-harass sa amin at in-evict kami doon sa aming tribal building sa Talakag. Ang base namin is gross violation to the IPRA law and abuse of his authority as the mayor. So nagawa kami ng dokumento, sir, pinadala namin doon sa Manila sa DILG, until now there was no answer.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, mas lumalim pa ang sigalot sa panig ng mga katutubong lumad at pinuno ng kanilang bayan.
Doon sa tribal building namin sa munisipyo, at the back of the municipal hall, pinuntahan ng mayor namin at saka they forcibly get our things and put it outside the building. O, sabi nila, "Oh, huwag nang ipapunta dito si Datu Linggi Pukol." Wala na raw akong upuan doon. Hindi raw ako ang kinilala na chieftain doon sa tribal building.
Anila, pinaalis sila sa kanilang tribal building kung saan kanilang naiwan ang mga sulatin na may patungkol sa kanilang kasaysayan, pati na rin ang ilang dokumento na may kinalaman sa pagkakakilanlan at kultura ng kanilang mga tribo. Dagdag pa sa kanilang hinaing at sama ng loob, ang tila pagsasawalang bahala at hindi pagbibigay ng kahit anong abiso ng nakaupong mayor sa kanyang naging desisyon.
Pero sad to say that, kung hindi man yung nakita ng mayor at sa halip is in-evict kami sa aming, hinaras kami, in-evict kami sa aming tulugan without due process.
Dala na rin ang kawalan ng sapat na kakayahang pangpinansyal ng mga katutubong lumad, tila isang malaking suntok sa buwan ang maiparating sa pambansang pamahalaan ang kanilang sitwasyon at mga saloobin. Kaya naman masasabing isang pagkilos ng tadhana ang naganap nang magkrus ang landas ng mga lumad at mga kapatid na lumad na sana'y mabigyang pansin at aksyon ng mga nakatataas ang kanilang sitwasyon sa gitna ng umiiral na hidwaan nila sa lokal na gobyernong nangangasiwa dito. Sa pag-agaw umano ng mga ito sa mga lupaing itinuturing nilang tahanan na kabilang sa kanilang ancestral domain, dito sumalubong sa amin ang grupo ng mga lumad na sama-samang naninirahan sa mataas na bahagi ng kabundukan. Sa mga suot nilang magagarang palamuti at makukulay nilang kasuotan, sa una'y hindi mo aakalain na sila pala ay nagmula sa iba't ibang mga katutubong tribo ng mga lumad. Ang tribong Higaonon, Manobo, Talaandig, Kitanglad at Kalatungan. Iba't ibang tribong pinagbuklod ng itinatag nilang kooperatiba na layuning maprotektahan ang kanilang karapatan sa lupaing kanilang pinaniniwalaan na sakop ng kanilang ancestral domain.
Ang pangalan po namin ancestral domain at saka ng council namin ay ang Higaonon, Manobo, Talaandig, Kitanglad, Kalatungan Ancestral Domain. In short, it is Himatakad. Na ang Himatakad naman ay ang kahulugan niya sa Bisaya is pagmata na. Sa English is Himatakad, wake up.
Gaya ng mga katutubong Higaonon ng St. Peter, sila din raw ay nakararanas ng panghaharas at pananakot mula sa isang lokal na opisyal at ahensyang nangangasiwa sa kanilang lugar. Sa pagnanais ng maayos ang sigalot sa gitna ng mga katutubong Himatakad at lokal na pamahalaan, gumawa ng formal at legal na hakbang ang mga lumad upang maiparating sa national government ang kanilang hinaing at sitwasyon.
Nagpunta kami sa Manila, sir, at nagpasa kami ng dokumento na ito ang ginagawa ng ibang offices ng DAR, ay DENR at ng barangay officials. Dokumento ito, sir, parang 2017 o 2018. But until now, sir, there was no answer.
Sa kanila na ring pag-aamin, maging ang kasalukuyang alkalde ng kanilang bayan nasali na rin sa hindi pagkakaunawaan sa usapin ng ancestral domain sa kanyang nasasakupan.
Hindi pa nagkaunawaan ang grupo namin at saka ang mayor ng Talakag. So nag-file kami ng complaint sa DILG sa Manila. January 4, 2019, nag-file kami ng complaint against the mayor of Talakag sa pagharas sa amin at in-evict kami doon sa aming tribal building sa Talakag. Ang base namin is gross violation to the IPRA law and abuse of His authority as the mayor. So nagawa kami ng dokumento, sir, pinadala namin doon sa Manila, sa DILG, until now there was no.
Inaasahang pagkakataon, mas lumalim pa ang sigalot sa panig ng mga katutubong lumad at pinuno ng kanilang bayan.
Doon sa tribal building namin sa munisipyo, at the back of the municipal hall, pinuntahan ng mayor namin at saka they forcibly get our things and put it outside the building. O, sabi nila, "Oh, huwag nang ipapunta dito si Datu Linggi Pukol. Wala na raw akong upuan doon. Hindi raw ako ang kinilala na chieftain doon sa tribal building."
Anila, pinaalis sila sa kanilang tribal building kung saan kanilang naiwan ang mga sulatin na may patungkol sa kanilang kasaysayan. Pati na rin ang ilang dokumento na may kinalaman sa pagkakakilanlan at kultura ng kanilang mga tribo. Dagdag pa sa kanilang hinaing at sama ng loob, ang tila pagsasawalang bahala at hindi pagbibigay ng kahit anong abiso ng nakaupong mayor sa kanyang naging desisyon.
Pero sad to say that, well, hindi man yung nakita ng mayor at sa halip is in-evict kami sa aming, hinaras kami, in-evict kami sa aming tulugan without due process.
Dala na rin ang kawalan ng sapat na kakayahang pangpinansyal ng mga katutubong lumad, tila isang malaking suntok sa buwan ang maiparating sa pambansang pamahalaan ang kanilang sitwasyon at mga saloobin. Kaya naman masasabing isang pagkilos ng tadhana ang naganap nang magkrus ang landas ng mga lumad at ni Undersecretary Orlando Ravanera.
Kaya nung ba nagkita kami si Ravanera ko, "Sir, salamat ng Diyos yan, ng magbabaya, na ikaw at ako naging magkaibigan." Yung si Undersecretary Chairman Ravanera. Kasi through him, yung mga hinaing namin, sir, na nakarating at na-follow up sa mga agencies na binigyan namin ng mga reklamo.
Hinikayat at tinulungan ni CDA Chairman Ravanera ang mga katutubong kasapi ng Himatakan na ayusin ang kanilang mga hinaing sa pamamagitan ng isang kilusan na alinsunod na rin sa rekomendasyon ng lokal na pamahalaan. Ito ay sa pamamagitan ng pagtatatag ng isang kooperatiba.
A strong army can conquer a kingdom, but the strongest army in the world cannot stop an idea whose time has come, and that is cooperativism. Enough is enough of armed struggle. Enough is enough of violent extremism. Magkaisa po ang mamamayang Pilipino para baguhin itong mga structure of oppression.
Pag-amin ng CDA Chairman, baon-baon niya ang adbokasiyang sinimulan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Isang adbokasiyang balang araw mabigyan ng pantay-pantay na karapatan at boses ang bawat mamamayang Pilipino, magkakaiba man ang kinagisnan at kinatatayuan.
Kaya nga si Presidente nagagalit eh. Ang sabi niya, kayo ha, water is means to life. Electricity is means to life. Do not use it to make so much money. Enough is enough of oligarchical control. O ano ang kanya? Cooperativism is the answer. You see that empowerment of the people. Equity.
Sa pagkakaupo ni Pangulong Duterte noong 2016, isa sa naging mainit na talakayan ang pagbibigay pansin sa mga hinaing ng mga lumad patungkol sa kanilang ancestral domains. Sa kabila ng paghikayat ng Pangulo sa mga investors na linangin ang mga ancestral territories, batid ng Pangulo ang suliraning kinakaharap ng mga lumad. Kaya siniguro niyang bago pumasok ang mga mamumuhunan sa mga lupaing sakop ng ancestral territories, kinakailangang konsultahin muna ang mga tribong naninirahan dito. Sa isang press conference, binigyang diin ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi papayag ang Pangulo na ipagbili ang propriety sa lupain ng mga lumad.
Meron po tayong mga batas na pinapatupad, meron po tayong mga ancestral domains. Ang sabi lang naman niya, papapasukin niya ang mga namumuhunan doon sa mga ancestral domains, no, nang sa ganon, maibsan ang kagutuman ng mga lumad. Kapag nagkaroon po ng mas malawakang mga trabaho dyan sa mga komunidad ng lumads, mababawasan na rin yung impluwensya ng NPA at sa ganun po, hindi na sapilitan na kukunin ng mga NPA yung mga lumads at gagawing mga mandirigma.
Sa pagharap naman ng Pangulo sa mga tribal leaders noong 2018, inanunsyo ng Pangulo ang paglalaan ng 100 milyong piso para sa agricultural land and community development bukod sa pamamahagi ng mga bahay sa mga lumad.
So ako na'y mangita og investor. Moingon mo dili mogmina, dili way mina. Ug moingon mo gihugaw-hugawan ang inyong lugar, baraho na to. Magig-istorya lang mo sa ila unsay gusto ninyo. If you want agriculture alone, mubuhi ko initially, karong adlaw, ugma siguro buhian ta mo 100 million.
Kaya naman sa ngayon, ang tanging pinanghahawakan ng mga katutubong miyembro ng Himatakad ang maging kaisa sila ng Pangulo sa adbokasiya at pangarap nitong mabigyan ng pantay-pantay na karapatan ang bawat Pilipino. Kabilang na silang mga lumad, walang maliit o malaki, walang mayaman o mahirap.
2005 ilang gisugdan ni kini pagkuan nila og kuan proyekto. Nagsugod ang tubig panubig sa lungsod Talakag 2010. Busa nagpasalamat ko dako ni sir kay may tungod sa iya nga gipadala mo dinhi aron nga ang tanan nga mga problema namo kaming mga katutubo madunggan ni presidente.
Manghinaot gyud unta ko nga kung mahimo tabangan mi ni Tatay Digong nga kining giugmad sa akong ugangan sa sukad pa sa una nga panahon Mabalik ni sa iyang mga anak tanan.
Ito sa aming mahal na Pangulo, tulungan niyo po naman ang mga Kirantes na domain na makamit namin ang hustisya. Nang sa ngayon po, wala po kaming lupang na ano, trabaho. Kasi namatay na yung mga lolo't lola namin. Hindi pa namin nakamit yung hustisya dyan, sir.